Marami nga po ang na-stranded dahil sa mga pagbaha, kabilang na dyan ang aming news team at News five anchor, Jiggy Manicad. Narito po kanyang report.
Madilim ang paligid at mataas na baha. Ganyan ang sumalubong sa aming team pagpasok namin sa bayan ng Milaor, Camarines Sur. Papunta sana kami sa Naga pero walang tigil ang ulan kaya patuloy ang pagtaas ng tubig. Bukod sa amin, marami pang sasakyan ang stranded. Wala na ring kuryente. Galing ho kami dito kanina. Pansamantalang nakisilong ang aming team sa tindahan ni Aling Chona. Nakausap ko siya at kwento niya ang epekto ng bagyo sa kanyang kabuhayan. Nalunod ang kanyang walong kambing at dalawampung manok. Gayunman, natunghayan namin ang bayanihan sa kabila ng nararanasang dilubyo. Sa loob din ng bahay ni Aling Chona ay mga nakikituloy ring kapitbahay. Stranded. Paano ho yun? Binibigyan niyo silang pagkain? Uh, nagpapaluto sila. Patunay na kahit pinadadapa tayo ng kalamidad, nabubuhay naman ang diwa ng pagtutulungan. Nagbabalita mula sa Frontline, Jiggy Manicad, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.